Wa qatlun nafsi allati harramallahu illa bil haqq. Pangatlong nakakasira sa pananampalataya ng isang tao ay ang pagkitil ng buhay na liban na lang sa makatarungan. Ang pagkitil ng buhay na ito ay ginawang haram. Ito ay ginawang unlawful sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala illa bil haqq. Liban na lang sa makatarungan na pagkitil ng buhay. Subhanallah. Meron pa pala ganun sa Islam na may makatarungan na pagkitil ng buhay. Binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ito yung makatarungan na pagkitil ng buhay. Pero ang nagsasagawa nito ay isang bansa na kung saan ang kanilang batas ay Islamic, Islam, Islamic country. Eh dito sa atin sa Pilipinas, hindi naman tayo Islamic country. We are democratic form of government, which is bawal yung death penalty dito sa atin. Kaya ang nagsasagawa ng mga ganito, yung mga lugar na kung saan ang kanilang batas na sinusunod ay ang Islam, ang Quran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yahillu dam la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi halal sa isang tao na padanakin niya ang dugo ng kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam hanggat sinasaksihan pa niya na walang ibang Diyos maliban kay Allah, wa anni Rasulullah, at hanggat sinasaksihan pa niya na katotohanan, sabi ni Propeta Muhammad, ay ako ay sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay haram. Haram ang pagpapadanak ng dugo. Pagkatapos nun, illa bi'ihda thalathin. Liban lang, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung isa dito sa tatlong bagay. Ibig sabihin, may tatlong kaso sa relihiyong Islam na ang sentensya nila ay kamatayan. Subhanallah. Yun ang sentensya nila eh. Pero hindi ito nagaganap, nangyayari dito sa atin sa Pilipinas. Sa ibang bansa lang ito nagaganap. Ang unang-una, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sayyibu zani. Ang isang may asawa, babae at saka lalaki, na gumawa sila ng zina o pangangalunya. Subhanallah. Pag sa Islamic country, ang due process na pinapairal nila sa ganitong kaso ay, anong hatol doon? Hindi nila binibi, hindi nila kinukulong, kundi meron tayong tinatawag na rajam. Nirara, nirarajam yung tao na ang kasalanan niya ay gumawa siya ng pagjizina. Anong tinatawag na rajam? Ito yung nililibing ng kalahati at babatuin siya sa publiko hanggat sa bawian siya ng buhay.
Yan ang hatol sa isang tao na gumawa ng zina. Yung babae na may asawa, subhanallah, yung babae na may asawa at gumawa siya ng zina, nahuli siya ng batas ng Islam, at kapag ito'y napatunayan ng syariah, ng batas ng Islam, ang hatol sa kanila ay rarajamin sila. Babatuin sila hanggat sa bawian ng buhay. At ito ay naganap, nangyari sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Merong isang babae na dumating sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na nakagawa ng zina. Walang nakaalam nito, pero itong babae na ito, kusang lumapit sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Alam niyo kung anong ginawa ng babae na ito? Ang sabi niya, Ya, Ya Rasulullah, tunay na itong ipinaglilihi ko, sabi niya, pinagbubuntis ko ay galing sa zina. Sa madaling salita, Ya Rasulullah, naparito ako upang isurrender ko ang aking sarili sa iyo sa kaukulang kaparusahan sa ginawa kong pagzizina. Anong sagot ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Tinawag niya ang kanyang magulang. Nasaan ang magulang ng babae na ito? Nung dumating na yung magulang ng babae, yung wali niya, sabi niya, itong anak niyo, sabi niya, alagaan niyo, ayusin yung pag-aalaga sa kanya hanggat sa ilalabas na yung bata. Hanggat sa manganganak siya. Dahil hindi pwede hatulan ng rajam ang isang babae na meron laman ang kanyang tiyan. Kaya ang ginawa ng magulang ng babae na yon, inalagaan nila yung anak nila hanggat sa dumating sa punto na pinanganak niya, isinilang niya yung sanggol at uh, natapos na yung pagpapadede sa kanya, yung sanggol, at nung dumating na sa punto na yun, bumalik ulit sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Nakita natin dito, no, yung babae nakagawa siya ng kasalanan eh. Walang nakaalam nun, liban kay Allah. Pero dahil sa natakot siya kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi niya sinadya, nagkamali siya, nag-volunteer siya lumapit sa Propeta sallallahu alaihi wasallam upang isuko niya ang kanyang sarili at mahatulan siya ng kaukulang kaparusahan sa isang tao na gumawa ng zina. Kaya nung tapos na yung karapatan ng kanyang anak, napadede niyan, okay na yung anak niya, bumalik ulit siya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam upang isakatuparan ang kanyang punishment, yung tinatawag na rajam. Kaya pagdating niya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, in-execute nila itong kaparusahan sa babae na ito. Nira, nirajam nila hanggat sa binawian ng buhay. Subhanallah. Mahirap, no? Parang ang hirap gayahin yung ganitong ganitong pananampalataya na meron siya. Wala na nakaalam sana eh. Kung dito lang sa atin yun, eh bakit pa ako susuko dun? Wala man, wala naman nakakita sa akin eh. Bakit sadyain mo pang magpakamatay? Wala naman nakakita sa'yo eh. Ganun yung usually na prinsipyo ng tao. Pero kakaiba yung prinsipyo ng babae na ito eh. Dahil sa nangibabaw pa rin sa kanya yung takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, kahit walang nakakita sa kanya, walang nakakaalam doon, sinuko pa rin niya ang kanyang sarili sa Propeta sallallahu alaihi wasallam upang mahatulan siya ng kaukulang hatol sa pananampalatayang Islam. At nung hinatulan na nila, nirajam nila ang babae na ito, Dinasalan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito pa yung matindi dito eh. Ang nagdasal, yung Propeta sallallahu alaihi wasallam, at napatanong si Umar radiyallahu an. Ang sabi ni Umar, sabi niya, "Ya Rasulullah, bakit mo pagdadasalan yung babae na yan? Madumi yan. Subhanallah, nagzina. Bakit maglilid ka ng salatul janaza sa kanya? Hindi ba dapat hindi tayo magsasala dyan? Kasi madumi." Subhanallah. Anong sagot ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, sapat na sa kanya, Umar, ang pitumpung katao sa Madina na nagrajam sa kanya dahil sa kanyang pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa palagay mo kaya, Umar, din, doon sa pitumpung katao, pitumpung katao sa Ahlul Madina na nagbato sa kanya, sa palagay mo kaya meron kang matatagpuan doon na kaparehas niya ng pananampalataya, na wala nang nakakita sa kanya pero sumuko pa rin siya kay Allah subhanahu wa ta'ala? Anong ibig sabihin? Doon sa lahat ng mga tao na yon na nagbato sa kanya, may mahanap ka ba doon? Hatiin mo yung mga tao na yon. Wala kang mahanap doon na makakapantay sa pananampalataya ng babae na ito. Bukod sa palihim na kasalanan na gawa niya, dahil sa takot niya kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi, hindi siya nag-atubiling isurrender ang kanyang sarili kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sa takot niya kay Allah subhanahu wa ta'ala. At yun ang pagbabalik loob niya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. So yan ang unang pinahintulutan sa pananampalatayang Islam na hahatulan, hahatulan ng kamatayan, at ang mag-execute nito ay tinatawag na Sharia. Hindi yung individual sa atin na magsasagawa nito, kundi dumadaan ito sa mahabang proseso o sa due process bago nila, bago ito ginagawa ng isang tao. Pangalawa, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na makatarungan ng pagkitil ng buhay ay an-nafs bin nafs. Ibig sabihin, buhay sa buhay. Pag umutang ka ng buhay, ang kabayaran niya ay buhay rin. Ewan ko kung nabalitaan niyo yung isang kababayan natin sa Saudi. Saudi ata yun, na nakapatay siya ng isang Arabo at gumulong ang due process sa Middle East, sa lugar na yon, hindi naagapan ng Philippine government na maisalba nila yung buhay ng kababayan natin hanggat sa ito ay nahatulan ng kamatayan. Sentenced to death. Subhanallah. Bakit? Kasi ang, ang umiiral doon ay batas ng Islam. Pag pumatay ka doon, ang hatol sa'yo, papatayin ka rin. Hindi katulad dito sa atin eh. Dito sa lugar natin sa Pilipinas, dito hindi ka, hindi mo kayang maglakad sa madilim kasi natatakot ka eh. Kaya sa lugar na ang batas nila ay Islam, kampante ka doon at mapayapang pamumuhay nandoon.
Kasi doon, pag gumawa ka ng kasalanan, pag nakapatay ka ng kapwa mo, ang hatol sa'yo ay papatayin ka rin at dadaan ito sa due process. Kaya nakakalungkot lang isipin na may mga tao na ganon. Hindi naagapan ng Philippine government dito sa atin, since we are not Islamic country, hindi naagapan ng gobyerno natin yung para maisalba. At sabi pa ng balita ay gustong gawa ng pamilya ng tinatawag na blood money. Pwede rin yun. Anong, anong ibig sabihin? Pangalawang option mo, pag nakapatay ka, mag-offer ka sa kanila ng blood money. Pag tatanggapin ng pamilya na yon, okay, hindi ka mahahatulan ng kamatayan. Pero kung hindi tatanggapin ng pamilya na yon, mahahatulan ka ng kamatayan dahil hindi nila tinanggap yun. At ganun yung nangyari doon sa kababayan natin. Dahil sa hindi tinanggap ng mga Arabo yung blood money, ay hinatulan siya ng kamatayan sapagkat nakapatay siya ng Arabo. Subhanallah. Yan yung pangalawang kasalanan na pag nagawa ng isang tao ito, ay dadaan siya sa batas ng Islam o tinatawag na kisas. Kung ang zina ay rajam, ang hatol naman dito ay kisas, sentence to death. Pangatlo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay at-tariku lidinihi wal al-mufariqu lil jama'ah. Pangatlong makatarungan na pagpatay ng isang tao ayon sa batas, batas ng Islam at ang nagsasagawa nito ay Sharia, dumadaan sa due process, ay ang isang tao na iniwan niya ang kanyang pananampalataya at ipinagpalit niya sa ibang relihiyon. Ibig sabihin, nasa pananampalatayang Islam, pagkaraan niyang yumakap sa pananampalatayang Islam ay uh, iniwan niya ang pananampalatayang Islam hanggat sa dumating sa punto na iniinsulto na niya ang pananampalatayang Islam, hinanapan niya ng butas ang pananampalatayang Islam. Ito yung pangatlo na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagiging makatarungan ang pagkitil sa kanilang buhay ayon sa batas ng Islam na isasagawa ng Sharia. Bukod dito sa tatlo na ito, mga kapatid, ay ipinagbabawal sa isang tao na siya ay pumatay ng kanyang kapwa. Isang araw, may nakausap akong non-Muslim. Sabi niya, nung pinaliwanag ko sa kanyang hadith na ito, ang sabi ng tao na ito, ay ayaw ko sa Islam. Sabi niya, ba, sabi ko, bakit? Kasi napakarahas pala ng relihiyon niyo eh. Meron palang death penalty sa relihiyon niyo eh. Sabi ko, yun nga yung maganda sabi ko eh. Logically, yun nga yung maganda sabi ko kasi doon pinapangalagaan ng buhay ng tao. Napaisip siya eh. Sabi niya, paano nangyari yun? May death penalty nga sa Islam eh. Tapos papa, papa, papangalagaan mo yung buhay ng tao. Sabi ko, ganito yon. Pansinin mo sa mga lugar na kung saan ang batas na sinusunod, sinusunod nila ay Islam, ang Quran, napaka-stricto nila. Katulad ng binanggit natin. Once na gumawa ka ng kasalanan doon, hahabulin ka nila at paparusahan ka ayon sa dapat na parusa na ipapataw sa'yo. Pag pumatay ka doon, papatayin ka. Pag tinikman mo yung asawa ng ibang tao, irarajam ka. Subhanallah. Di ba pinapangalagaan yun? Eh dito sa atin, subhanallah, halos araw-araw may pinapatay dito sa Pilipinas eh. Patayan sa politika, patayan sa business, patayan sa lupa, kalupaan.
Eh di ba yun ang manifestation na dito sa bansa natin, mas walang halaga ang buhay ng isang tao. Kasi hindi sila natatakot eh. Bakit hindi sila natatakot? Sabi niya, makukuha rin sa pera yan. Makukuha rin sa areglo yan. Pag may padrino ka, hindi ako mahahatulan ng kamatayan, subhanallah. Ang daming tao na ganun. Ang dami niyang napatay. Ang dami na niyang tinikman na asawa ng may asawa. Pero hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. At patuloy pa rin siya, patuloy pa rin siya sa pamiminsala sa iba. Pero pag yan na ginawa mo sa lugar ng, na kung saan ang batas ay Islam, subhanallah, marahil ngayon, ano ka na eh. Ewan ko, ano, ano na yung sinapit mo doon? Anong punto doon, mga kapatid? Napaka-stricto pagdating sa pananampalatayang Islam. Yung nga yung magnanakaw, puputulan ng kamay. Eh kung dito kaya i-apply yan sa Pilipinas, yung mga magnanakaw sa kaban ng bayan, putol lahat ng kanilang mga kamay. Hatol sa isang taong magnanakaw. Dahil sa magandang pagpapaliwanag, unti-unti niyang nauunawaan na ang Islam pala ito yung tunay na nagtataguyod sa kapayapaan. It, nandito lahat ng kapayapaan eh. Basta maging mat- maging patas ka lang, huwag kang gumawa ng bagay na ito ay sina- pinaiiwasan sa atin dahil ito ay nakakapinsala, inshallah, nasa mapayapa kang pamumuhay. Dito natin matatagpuan ang mapayapang pamumuhay sa pananampalatayang Islam. At nung mag-usap kami dito sa kakilala ko, kaibigan kong non-Muslim, alhamdulillah ay naunawaan niya kung bakit merong ganung batas sa pananampalatayang Islam.